Ayan guys, mag-aalas 3 na po dito ng hapon sa Dubai. Super lakas po ng hangin at start naman ng ulan at super dilim sa labas. Ayan. See, mag-aalas 3. Grabe ang hangin. Oh my God. Super itim ng langit. Oh, tingnan mo. Ay, ayan guys, sobrang lakas na po ng ulan dito sa Dubai. Ang dilim ng ano, oh. Ay! Ang dilim. Pumapasok na yung ulan! Ulan!
Ano kaya yun?
Ay, pumapasok na ang ulan, Joanne! Ala, grabe.
Dapat meron kayong behind the scene.
Na nga po ang kaganapan dito kahapon dahil sa sobrang lakas ng ulan at hangin, hindi na rin po tayo makalabas. Hindi lang dito sa Dubai ang ganitong weather condition kundi sa buong Emirates ng UAE. Ayon sa impormasyon na nakuha natin based sa Khaleej Times, record-breaking ang ulan sa UAE, pinakamalakas daw sa loob ng 75 taon.